Dito kami nagpahangin sa Boulevard. Ang daming tao.
Ay, nag-night swimming, oh. Kahamok.
Grabe, daming tao. Mainit doon, malamig naman dito. Dar nag-inom-inom, arang gud na tao.
Mga tent.
Hindi ba siguro, adon dato di matuyo. Kaysa na nga naman mag-ano sila, no? Magrenta. Pwede kay hindi naman pala bawal dito mag... Amo. Ano? Ah. Tingnan mo, oh, may Red Horse pa sila. <laughs> Kakatawa lang. Hindi pala bawal dito. Inom-inom, oh, maligo sa dagat. Ako kay hawudya naman gajud ako magpanaw-panaw ko. Yaot man lagi magkatiguyang. Yan si ate, oh. Katawa, te. Hi, hi.
Hi.
<laughs> May burger.
Ay, dito ang pedicuran sa taas.
Daon pa. Daon pa ra ba?
Oh, Madam Blay. Oh, may ngayan, alo.
Karen?
Oh, salon.
Daon pa ra ba siguro? Hay, lagi sila ni Daday banda.
Sa ato kasi ikot na siguro.
Kanina nga doon, ang dami talagang ano. Di mo lagi ang motor.
Diyan, ano man to?
Dili. Sagdi. Pinaganda na talaga ang ano, no?
Boulevard.
Boulevard. Boulevard ng Pag-ibig.
Boulevard. Boulevard.
Saan kaya sila?
Doon banda.
Saan na kaya sila? Ayan, oh, si Daday.
Ay, sus! Ate Daday na. <laughs> Ito na ba siya?
Sando-sando ra.
<laughs>
Ba't saan sila? Wala man lang kayong biniling pagkain-kain? Go.